Pag-uusapan natin ngayon. Kasi di ba ngayon ay ay Mother's Day. So, <laughs> so ngayon, ah yung asawa ko kasi ang naka naka-duty doon sa sa ano, sa tindahan namin. So, siya yung naka-duty ngayon kasi yung yung aming ah, tindera, syempre nanay din 'yun. Ah, merong kumbaga may lakad na importante siguro, i-date din ng mga anak. So, yung asawa ko nag-decide siya na siya yung mag-duty. Pero syempre, hindi naman natin palilibasin yung maghapon na to na wala tayong ginagawa. Ano, papasayahin naman natin siya. Pero itong asawa ko, hindi niya masyadong na-appreciate yung bulaklak. <laughs> Yun. Ah, mas na-appreciate niya kung bibilhan siya, kumbaga, yung pagkain. Ano, mas na-appreciate pa nga niya yung mga sandok, kawali, kaserola. Mas na-appreciate niya yan kaysa doon sa mga bulaklak-bulaklak na yan. Pero ngayon, ang plano natin is bibilhan natin siya ng, ng makakain. Ah, and naisip ko is yung pizza. Siyempre, pizza, meron pa ring special dapat. Maga, may pizza, siyempre may cake. Unahin muna natin tong pizza kasi ito yung medyo matagal-tagal lutuin. Ah, maghihintay tayo ng mga fifteen minutes. Tapos, saka natin bilhin yung cake. Tapos, drinks. So, tara! Let's go! So, large bundle Mother's Day. Na-order na natin yung pizza. Ngayon ay doon naman tayo sa cake. Yan. So, hindi tayo liliko dyan sa kanto na yan. Yung kanto na yan, oh. Yeah, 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 yeah. May kanto dyan. Dyan kasi yung, yung tindahan namin. Dyan nakapwesto. So, hindi tayo dyan liliko. Iikot tayo dun sa medyo malayo. <laughs> Para baka makita niya tayo agad eh. Pero pwede rin naman na dyan tayo lumiko. Tapos, lampasan lang natin siya. Na parang hindi natin siya napansin. <laughs> Sige, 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 sige. Sige, sige, sige.
Ang ilalagay natin doon sa dedication cake ay I love you, Nay. <laughs> Yan. Yan. Sige, basta. Basta kung ano lang na ano, I love you, Nay. Ah, di ba? Okay na 'yon. Ano, di ba? Kalagay ka doon, ang dami-dami mong i-dedicate pero hindi naman galing sa puso. Pero yun nga, yung, yung ilalagay natin doon, kung ano yung nararamdaman ko. I love you, Nay. <laughs> Tara, tara, tara. Let's go! Yun lang. Pag maraming cake, ang hirap mamili. Yan.
Ito po ang ilalagay. I love you na. Yun lang po.
Nay lang. Ah, yan lang. Baka kasi magkainggitan eh. Baka, ba't ako wala? Mga ganun-ganun pa, ano. Pag hindi nabigyan.
Sir, okay na po ito?
Yan, okay na yan. Thank you. Yung problema eh, pagka hindi mo nabigyan, sabihin okay lang, pero masama ang loob.
Pero
<laughs> yung, yung problema. Ay, mga babae. Ba't ganun mga babae? Okay lang. <laughs>
Siyempre, sir.
Ay, may ganun ba kayo? <laughs> Okay lang. Oh, oh, uh, uh. Yan, nakabili na tayo ng cake. Naka, ano na rin, na-iset na rin natin. Nakabili na tayo ng pizza. Hintayin na lang nating maluto. Yan. Ang kulang na lang ay drinks. So, nag-iisip ako ng drinks. Kasi meron namang drinks doon sa tindahan. Pero ito kasing asawa ko, gusto niya lagi ng shake. Basta nainitan to, shake ang gusto lagi nito. So, bibili tayo ng shake. Kung merong mango graham, masarap. Sana. Kaso parang wala. Check natin. Sana may mango graham. Mango graham. So, park tayo dito sa tabi. Shake. Chocolate. So, halagang sa halagang sixty-six buy one take one na shake. Ano yan? Large na yon. Small lang yan. So, ayan. Nabili na natin yung shake. Iikutan na lang natin yung pizza. Tapos, diretso na tayo kay Missus Hindi.
Baboy mo yan. Na. Dali nga, kain tayo. Mamaya. Ano ko, makakain. Tayo muna dalawa. Ay, ano gagawin mo?
Naghahanap buhay pa nga tayo.
<laughs> Ah, sarado mo na natin.
Ay, wag!
Kala ko, sarado mo na eh.
Ay, wag!
Kain tayo.
Pera din yan.
Ayan.
Sa table, Dad.
Ha?
Sa table na.
Dito na.
Pag may biglang pumilitan pa.
Oo, edi mas madali. Mas maganda.
Counter yan.
Oh, ang la ang lapad nitong counter, ha? Oh. Oh. Ito mo. Bye. Ha? Ayoko.
Tubig.
Kain na. Love you.
Ay, di ako kakainin ko to.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Snack ko.